Yan, okay. Hindi kaartihan ang kumain ng malinis na pagkain. At hindi rin kaartihan ang kumain, ang, ang hindi <laughs> kumain ng pagkain nilalangaw. Okay? Dahil yan palang pagkain na tinitinda dyan sa parisan ni, ni, ni Diwata ay nilalangaw. Ayon dito, <laughs> kay Mystica. Okay? So panoorin natin guys kung ano sasabihin ni Mystica tungkol dyan sa pagkain nilalangaw ni Diwata. Okay? Panoorin natin guys. Eh.
Nakalimutan na niya na siya ang dahilan kung bakit ang mga to ay pumipila. Hindi sa nilalangaw na mga pares niya or whatever. So yun din ang ano ko from the start, yun din napansin ko kasi natural, hindi maiwasan talaga yung may mga langaw lalo na naka-expose. Hindi naman lahat ay naka-estante. O di ba? At saka yung yung ano yung uh, hindi lang sa langaw kundi sa alikabok din.
Yan, okay? So, galing yan kay Mystica na ito palang pagkain ni Diwata sa parisan niya ay nilalangaw. So, hindi po masama ang mag-ingat, no? Lalo na no, kung para sa pagkain na ilalagay natin sa loob ng ating katawan. Mahirap yata kumain ng uod na galing sa langaw. Okay? Thank you guys.